Sariling pera namin yung tinutulong.
Mm.
Wala kaming ninakaw, wala kaming kinurakot. Sariling pera namin yung tinutulong namin sa mga kababayan natin.
Hindi ka ba nagsisi na pumasok ka sa politiko? Because meron ka naman pangtulong na sarili mo, but when you entered politics, as you can see, iba yung dynamic. Marami kang kailangang pakisamahan.
Yes. Ah, no naman, uh, Attorney Karen, kasi parang dila, dinala po ako ng tadhana rito eh.
Did you ever regret that decision?
Parang minsan nagdadasal ako kay God, God, ano bang final destination ko? Saan mo ba ako gustong dalhin? Hanggang business na lang ba ako? Hanggang philanthropy ba ako? Ano bang gusto mo sa akin? So, dinala niya ako dito para siguro mas marami akong matulungan. And now, mas dumami nga yung natutulungan ko kasi uh, mas nakilala ko, ang dami lalong humingi ng tulong. Hindi ko man matulungan halos lahat.
Mm.
Importante, may mga tao ka tayong natutulungan, may mga nabago tayong buhay. At uh, masaya ako dahil ang daming natulungan ng Tutok Tuwid.
Mm.